Anong ginagawa mo dito?
Iniwan ko ang mga assignments ko sa ibang bansa nung nalaman ko ang mga nangyayari dito. Mas maaga pa sana akong babalik nung nalaman ko mga kaguluhan dito, pero huli ko nang nalaman.
Huli ka na talaga. Patay na si Olga.
Buhay si Olga. Hinanap ko siya nung tumakas kayo sa kulungan. At simula noon, tinulungan ko na siya. Pinalabas ko na rin patay siya para hindi na siya hanapin ng mga pulis.
Gusto ko siyang makita. Itakas mo ko dito. Gusto ko rin tumulong.
Huwag muna ngayon. Hindi dapat maalerto ang mga kalaban natin. Kampante sila. Alam nila wala nang manggugulo dahil ang alam ng lahat, patay na si Olga.
Sandali. Alam na ba ni Olga ang totoo?
Hindi. Ang alam lang niya, bayaran tao ako. At hindi niya na dapat malaman ang katotohanan.
Alagaan mo siya, Leopoldo. Huwag mo siyang pababayaan.
Wala kang dapat ipag-alala. Akong bahala sa kanya. Hindi ko pababayaan ang anak natin.